Laking pasasalamat ng mga magulang ng nasa 425 na mga estudyante sa Balante, Science City of Muñoz sa pangunguna kasi ng maagap na si SK Chairman na si Teajay Peralta Damaso ay nagpamahagi ito ng mga gamit para sa mga kabataan bago pa tuluyang bumili ang mga magulang para sa pasukan. Kabilang sa mga nakatanggap sa proyekto ay ang Bromilliad Early Childhood Center na isang daycare na mayroong 35 na mga batang mag-aaral sa patnubay ni Teacher Arlene Vargas na pinagkalooban din ng pintura para sa paaralan. Sa kindergarten ay nakatanggap ang 20 mga new enrollees. Sa Balante Elementary School, Science City of Muñoz ay nakatanggap din ng mga cleaning materials, kabilang ang mga walis tingting, dustpan, basahan at walis tambo, mga chalk at bond paper, maliban sa mga gamit pang eskwela. Nasa 150 na mga college at senior high school student ang nabahaginan din kasama ang mga kabataang solo parents. Ayon kay SK Damaso na ang adhikain na gagawin ngayon para sa mas matalino at progresibong kabataan ng Balante ang layunin ng Sangguniang Kabataan na magpapakita ng mas malaking tsansa ng pag-unlad sa hinaharap para sa buong barangay. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.